Ang lalaki na ng aking sitaw. Wala na makuha to. Mamitas na tayo ng sitaw. Pitasin na natin ang mga sitaw. Ayan. Okay. Ito maliliit pa. Maliliit pa sila. Araw-araw, ang daming bunga ni sitaw. Ayan, ang dami niya na. Ang dami ko na nga nakuha eh. Araw-araw, ang dami niyang ano, binubunga. Sarap magtanim pagka ganitong summer. Kaya lang ito lang yung natanim ko. Yung melon ko hindi nagbunga eh. Bakit kaya? Oh, kahit saan nagbubunga ang aking sitaw.